Magandang araw mga ka-explorer. Maligayang pagdating sa aking vlog. Ngayon, nandito tayo sa Casa Hacienda, the home of Lupang Hinirang. Susubukan nating alamin ang kwento sa likod ng pambansang watawat ng Pilipinas at ang monumento ni Jose Palma. Una sa lahat, gusto ko munang ibahagi sa inyo na ang pambansang watawat ng Pilipinas ay isang mahalagang simbolo ng ating bansa. Ito ay binubuo ng tatlong magkakasunod na magkakasuklob na guhit, asul, puti at pula. Ang kulay na ito ay may kahulugan at nagpapahayag ng mga prinsipyo at katangian ng ating bayan. Ang Philippine Flag, na kilala rin bilang Banderang Pilipino o Pambansang Watawat, ay unang ginawa noong 1898 sa Bautista, Pangasinan. Ito ay nilikha ni Marcela Agoncillo kasama ang kanyang mga anak na sina Lorenza Delfina, kasama ang tulong ng mga mananahin na sina Trinidad Famy at Jose Rizal. Ang watawat na ito ay ginamit bilang bandera ng bansa sa unang pagkakataon noong Hunyo 12, 1898 sa Kawit, Cavite, habang idineklara ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Ngayon naman, tuklasin natin ang kahalagahan ng monumento ni Jose Palma. Si Jose Palma ang author ng Filipinas, ang pambansang awit ng Pilipinas. Isinulat niya ang tula noong 1899 habang siya ay nasa kanyang tahanan sa Bautista, Pangasinan. Ang kanyang tula ay naging inspirasyon para sa maraming Pilipino sa panahon ng himagsikan laban sa mga mananakop. Upang gunitain ang kanyang kontribusyon sa kasaysayan ng bansa, itinatag ang monumento na ito bilang pagpapahalaga sa kanyang alaala.